Yo mga bossing, yan. Ukay dayo na naman tayo ngayon. Dito tayo sa ano. Ayan, Angeles, Pampanga mga bossing. Grabe, ang layo ng binyahe natin ha. Kaya mag-ano lang tayo dito, ha? Mag-revisa tayo sa mga ano, ukayan dito. Sana may makuha tayo mga bossing. Abangan nyo yung mga makukuha natin ha. Ayan, excited na ako. Ikutin na natin yung mga ukayan dito. Tara! Dito tayo sa first ukayan natin. Sa harap lang ng palengke to. Sale na sila, 100 all items.
Wow.
Grabe, ang dami. Ang laki ng ukayan na to. Puro US bill yung mga binubuksan dito. Yeah, 100 all items mga bossing. Meron na tayong mga nakalkal dito. Ito yung mga nakalkal natin dito. Mga jacket, Under Armour. Yeah, may ano, Hurley. Mga nakalkal na kinalkal na natin to mga to. Bago natin videohan. Ito. May Volcom.
Wow.
Yung mga ano naman to, mga legit. Di tayo makapag-video kasi dito ng ano. Kasi ang lakas ng sounds nila. Kunin lang natin yung mga nakita natin dito. Final select na lang natin. Eh, meron oh. Baseball. Kaya meron pa. May champion. Ito katag lang to.
Wow.
Pero legit naman to. Final select na lang natin to mga to.
DJ Ivan Lucini Remix.
Ito naman. Volcom. Ito. Yung Hurley. Ganda nito. Yung mga legit naman yan, oh. Washtag. Marami agad tayo. First ukayan pa lang. Puro jacket yung hits natin. Puro jacket. Ito baka apat. Kunin natin tong apat na to. Size large. Ganda ng size nito. Ano nga lang, may ano pala siya, oh.
From Kayano 7 De La Cruz Remix.
Meron siyang parang ano. Meron siyang bleach stain. Pero konti lang naman yan. Pwede pa siguro yan.
Ganda na to. Check na lang natin. Yung mga bossing, ito yung ano, final select natin dito. Ito may nakuha rin tayo Uniqlo. Bagong bago pa. Plain lang siya. Ito, nakaapat tayo rito. Itong Champion, Volcom. Tapos itong Under Armour, kunin din natin. Ito, iwan na natin to kasi meron pala siyang ano. May mga bleach stain to, sayang. California, ay ano, Angels baseball siya na. Ang ganda nito. Sayang to. Ito na lang. May mga nakita pa tayo rito kasi may mga issue na. Oh. Itong Nike oh. Sayang to. Ay, may butas na malaki. Laki ng butas, sayang. Marami pa sana rito mga branded. Ito, Nike rin to. Basta ang daming tama. Sayang. Ayan oh. Ganda pa naman sana to. Embroid yung Nike niya. Sayang. Daming damage. Okay na tayo rito sa apat. Unang loots natin dito. Apat agad. Puro jacket. 100 each. Bayaran na natin. Sa mga bossing, nakaapat agad tayo. Unang ukayan pa lang dito sa Angeles. Murang-mura, 100 lang. Tara, ikot pa tayo. Yo mga bossing, dito tayo sa ano, shop ng ano natin. Pinaka master ng ano, Angeles. Wala tayong nakuha sa mga ukayan dito, kaya dito na lang tayo, malalason tayo rito. Ayan, puro selection yung mga naka, ano niya rito. Grabe, so solid ng mga item niya, no. Ito yung mga bagong huli niya, mga bossing yan. Pag trip niya yung ano, Dickies. Yan, mga ano, crispy pa to.
Wow.
Ito, may Jordan pa, mga bagong huli lang yan. Napakarami niya, no. Sample lang ako kayo ng mga selection niya, no. Purong selection yan, dito na lang tayo kukuha. Wala tayong nadali sa mga ukayan dito. Ayun, no. Nike. Ito, may nakuha na tayo rito. Giant Starter. Dami rito mga bossing, kung malapit lang kayo sa Angeles yan. Puntahan nyo tong shop na to. Tapat lang ng ano to, Jenra Mall, no? Tama? Tapat ng Jenra Mall mga bossing. Gerald Tattoo, pag may nakita kayo, may ano rin siya, may mga ukay din siya. Check nyo to. Oh. Marami kayong makukuha pang resell dito. Ayan oh. Burberry. Dami niya, no? Sawa kayo rito niyan. Kuha tayo mga pang resell. Natin yan, check natin yan.
Dami. Sawa ka dyan. Yun, no? Yung iba mga basic brand pero marami siyang malalakas dito. Ayan, may mga vintage shirt po. Check nyo lang yan mga bossing. Ito yung mga naselect natin dito.
Wow.
Carhartt. Ito, Champion na big logo. Tapos ito. Yan, Nike na big print. Solid niyan. Aspakin natin. Ito mga shirt niya, mga jorts. Yan, may Dickies. Oh. Magkano yung Dickies mo rito?
Ikunin mo muna.
Check ko na lang, no? Pag-usapan na lang natin mamaya lahat. Yun, nalaglag pa. Dami niya, no? Yun, oh. Carhartt. Check natin yan. Dami niya, no? Sawa ka dyan. Wala mga shirt dito na mga ano, Nike alumni, wala. Mga nabenta mo na. Pala eh. Yun, oh. Dami niyan. Lakas mag-select.
Wow.
Ang Carhartt na naman, oh. Check natin yung hindi na tayo nakakakuha ng Carhartt sa ukay eh. Dito na lang tayo. Ayan, oh, Carhartt. Check natin yan. Yan, SB. Solid na mga selection. Ito. Ang lakas, ang laki. Ito pala yung hinahanap ko. Alumni. Nike. Check natin. Carhartt na naman, oh.
Wow.
Grabe yung mga tinatago na ito, ah. Check natin yung mga yan. Sa mga jacket.
Yung mga bossing, ito yung mga nakuha natin dito. Yan, nakuha tayo vintage cup. Tapos ito, Bulls. Yan, may mga nakuha rin tayo dito mga Carhartt. Ito yung mga final ano natin, select. Ayan, Carhartt na ano, neon green. Tapos ito, big print na Nike. Ayan, Nike SB na short. Tapos ito, ayan, Carhartt na ano to, six pocket. Tapos ito, Carhartt ulit na ano, Carpenter naman siya. Tapos ito, vintage na Giants hoodie. Ayan, starter yan, no. Tsaka to, Nike na ano, vintage. Ayan, red tag siya.
Wow.
Mas maganda lang yan, meron siyang ano, yan, may back logo. Nakarami tayo rito. 5, 6. Naka ano, siyam. Siyam tayo rito. Ayos.